Dahil nag-crave yung mag-ama, ayan, kahit gabi na, gora kami dito sa Panda Express para kumain. Ayan, dahil masarap yung kanilang orange chicken dito, kaya yun ang aking in-order. Broccoli naman sa aking asawa, ayan. Broccoli with chicken, ayan. At may pa-fortune cookie pa sila, ayun. Ayan yung aking order. Orange chicken, masarap ang kanilang orange chicken dito. Kahit gabi na, gumora pa dito sa Panda Express. Thank you for watching. Happy eating.